Buenos dias, señoritas y señoritos. Good news! Iimbestigahan na ng Senado yung di umanong bilyon-bilyon na pera natin ang ninakaw ng mga congressmen para i-allocate dyan sa charter change proposal nila. Sinasabi kong nakaw because that money, including 12 billion daw, na ininsert nila sa budget ng COMELEC, hindi ng Kongreso during its or the House of Representatives during its budget deliberation, hindi ng Senado, kundi a few congressmen and senator na appointed member ng Bicameral Conference Committee or committee made up of congressmen and senator para i-reconcile yung two versions of the budget. Doon sa level na yun, na insert yung 12 billion according to Congressman Albay Congressman Edsel Lagman na president ng Liberal Party, at na-monitor rin niya na sa Albay ay nagbibigay na sila ng 100 peso kada tao in exchange of securing signatures ng mga constituents ng mga congressmen at saka sa mga local government units para makabuo sila ng 3% signature campaign na kailangan or as required by the People's Initiative mode of amending the Constitution. So yan ang first step. Later on magko-constituent assembly sila so they can introduce revision, actual revision to the Constitution. So first step lang yung People's Assembly just to get the Congress and the Senate to act on this charter change proposal na galing daw sa mga tao. Pero kung galing sa mga tao, why spend 12 billion or why allocate 12 billion to the budget of the COMELEC, and why give money to the people kung ang tao naman pala ang gusto? Siyempre, alam naman natin, hindi talaga ito nanggagaling sa tao. Because kung tanungin ang tao, mas gusto pa nila ibaba Gamitin yung 12 billion para kahit isa o dalawang taon lang man ay maibaba yung ng gobyerno sa 20 pesos ang presyo ng per kilo sa bigas. Kumbaga pwede gamitin itong 12 billion kahit 1 year lang to assist the people. Kumbaga isubsidize ng gobyerno para ibaba yung presyo ng bigas. Malaking bagay ito. Sino bang Pilipino hindi kumakain ng bigas? So, yun ang sana ang gusto ng mga taong bayan. Hindi itong 100 na mapupunta lang sa 3% kada distrito. So paano naman yung 97% ng mga tao sa bawat distrito? So this is really a crazy idea. A crazy idea. Pero ginagawa nila ito dahil akala nila tanga tayo. Meron mga commenters tayo na nag-react na hindi ba daw maganda daw itong charter change? Hindi po, kasi wala, tulad ng parati natin sinasabi, wala po problema sa konstitusyon natin. Pareho lang sa konstitusyon ng Amerika. Hindi rin yan basta parang trapo na o parang damit na hinuhugas-hugasan lang o trapo, hinuhugas-hugasan araw-araw. Yung konstitusyon ng Amerika po, matagal na hindi na na-revise, pero ina-applyan yung batas. Hindi po kailangan palitan yung batas. Dapat application of the law kailangan eh. Yung application of the law lang nga against sa graft and corruption, hindi ina-apply eh. Kaya ang dami magnanakaw sa gobyerno, mga presidente pa ay nakakalusot sa mga kaso nila. Last lang in-apply yung mga batas laban sa mga corrupt ay during the Gloria Macapagal Arroyo and Benigno Aquino governments. Pero hindi, namatay na yung Office of the Ombudsman, <laughs> namatay na yung Sandiganbayan during sa time ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ang opisina lang ata gumagana noon ay Commission on Audit. Pero inaaway pa rin sila ni President Duterte na sinasabi huwag sila paniwalaan sa kaso ng 15 billion na wala sa PhilHealth, 80 billion na wala sa Pharmally scam, 4.6 billion na wala sa computer scam, 3 billion na wala sa overpriced tractor scam, at 60 billion na wala sa ghost irrigation projects ng National Irrigation Administration, and the list goes on. Kaya po hindi problema ang konstitusyon, problema yung gobyerno na hindi ina-applyan to the letter, kasi kung i-apply to the letter yung constitution, pati yung mga mga political dynasties, mawala na yan, yung pang-aabuso sa sistema ng politika. Kaya po dapat tutulan natin ito and we support this investigation. At over doon po sa kaso na in-insert nga ng Bicameral Conference Committee yung 12 billion sa budget ng COMELEC for Chacha alone para vote buying, ha? Ginagamit rin po pala ang pera ng health and medical and social services agencies na directly nakakatulong sa tao para sa Chacha. At ito inexposed this time by no less than the sister of the president na si Imee Marcos. Si Imee Marcos, parati critical tayo dito, pero sometimes nakakatulong naman kasi siya rin naman na-expose yung smuggling dyan sa involving yung mga tao around President Bongbong Marcos. Well, sabi pa nga kasama na daw si First Lady Liza Araneta dyan sa 100 billion na sinabi ni Senator Risa Hontiveros ay legalized smuggling ng sugar. So, this time, si Imee naman, inexpose naman niya yung pera daw na ng Department of Social Welfare and Development, Department of Health and the Department of Labor and Employment ay ginagamit daw para ibigay sa tao in exchange for their signatures. At bawat congressional district daw ay binibigyan ng 20 million. So ito, on top pa ito doon sa pera na nanggagaling sa 12 billion na na-insert sa budget ng Commission on Elections. Sabi pa nga ni Imee, and I quote, "I even heard that big cities were also promised to receive 20,000 if they can produce 20,000 signatures by January 13." Sana nga hindi maabot itong panahon na ito. Many newly elected barangay captains were ordered to produce 20,000 signatures by the weekend so they could receive goodies from these agencies. Yan. Biro nyo, dapat binibigay ang serbisyo nitong mga ahensya ng Department of Social Welfare and Development, Department of Health, mga medisina, at DOLE, binibigyan sana ng trabaho, pero kino-convert nila into 100 pesos kada signatories nitong nitong Cha-cha. At ang mga programa daw ginagamit ay kaya nga sabi niya, parang ang nangyayari dito, Cha-cha for sale, or sabi nga niya, "I condemn the offer because our constitution is not for sale." At sabi niya, obviously, ino-offer daw yung assistance ng DSWD para sa mga tao naghihirap or under sa TUPAD or tulong panghanap buhay sa ating disadvantageous displaced workers at yung DOH Medical Assistance to Indigent Patients Program in pursuance of the Cha-cha signature kinokolekta nila. Ha? At yung mga congressional districts daw na makaproduce ng magandang signature turnout ay matatanggap ng 5 million from the DSWD or Ayuda sa Kapos sa Kita Program, 10 million from the DOH Medical Assistant to Indigent Patients Program, and 5 million from DOLE or 20 million. 20 million, isipin nyo yan, na ang mga programa na dapat ibigay ng libre ay pineperahan para lang makalap yung signature. Ang masakit dito, kuwan na ito, hindi na ito signature campaign, kundi actual buying of signature campaign na ito, na which is really unfair kasi kung gagawin mo yung People's Initiative, dapat ang tao nanggagaling sa tao yung inisyatibo at hindi nanggagaling sa congressman. Tuloy, kinokonfirma talaga yung suspecha natin na ang mga congressmen lang ang gusto mabago yung konstitusyon para ma-extend yung termino nila. Kasi ayaw na na sila gumastos ulit sa dating ng 2025 election. That's why they want to push for charter change para hindi ma-end yung termino nila sa 2025 at ma-extend yung termino nila beyond 2025 kung saan tatrabahuin nila yung una, yung People's Initiative and then Constituent Assembly. So ma-extend yung termino nila at parang pwede sila bumalik ulit na kung ma-extend yung termino nila in 6 years, pwede pa sila mag-serve ng another 6 years. Kasi sabi nila na Pwede nila sabihin na na-interrupt yung first term nila. Ito nga, dahil sa Chacha. So they can again run for another 6 years. So that would mean yung mga congressmen ngayon shall have been able to serve mga 10 years. Ganon rin yung mga mayor ngayon. Ganon rin yung presidente na gagawin nila instead of 6 years. Pero hindi na pwede to run for re-election. Pero gagawin nila 4 years subject to re-election. So pwede rin sabihin ni President Marcos, na-interrupt yung termino ko. Kaya pwede na ako, parang nawala yung termino ko. So under the revised constitution, pwede ako tumakbo ng another 6 year, 4 years, and then to be re-elected in another 4 years. So all in all, mga 12 years na ang ma-serve ni Marcos instead of just 6 years or more than 10 years. So parang nanalo ng sweepstakes, parang si Gloria noon na na-serve na yung unserved term ni former President Joseph Estrada because of its People Power 2, na serve pa siya ng full term niya ng 6 years. So ito ang pinapattern nila. That's why tutulan talaga natin ito. Ginigisa tayo sa sarili natin mantika. Again, marami na sa inyo nagsabi, nag-confirm sa akin na meron talagang signature drive sa inyo. Please, kung pwede nyo makunan ng picture, kunin nyo ng picture at ipadala nyo sa akin sa Vlogcaster Armand Dean Facebook page, Vlogcaster Armand Dean Facebook page, and sa Messenger. And then tell me sa comment section kung meron nga, kasi I will be vlogging about it, yung mga nag-confirm na na meron signature campaign sa mga lugar nila. Please do that and please share this vlog to, you know, so that we can rally our fellow Filipinos na naghihirap, na ayaw na nakikita na hindi kailangan ngayon ang charter change. Kailangan niya ngayon to bring down the prices of basic commodities. Habulin yung mga smuggler, ibaba yung presyo ng bigas, ibaba yung presyo ng mga bilihin, bigyan ng libre educational assistance at dagdagan yung health benefits ng mga nangangailangan. Yan ang gusto, kailangan natin. Ha? So please share this to friends in need na naghihikahos ngayon and ask them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel para sama-sama labanan natin itong Chacha. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.